mag-clearing, di ba dyan? Walang exemption yan, mag pa kayo. Talagang tangay nila yan. Nagtataka lang ako pag sa inyo talagang ang nyo. Kasi wala talagang huli. Kasi dati naalala mo na sa labas ako, pag sinabing talaga clearing, tangay yan lahat. Ano ka ba nung nag-clearing sa'yo? Nag-clearing din dito? Ito? Hindi ito nga eh. Tanongin mo dito muna. Hindi ito lang, ito lang. Real talk tayo clearing sa akin pag sinabing clearing takbuhan na yan lahat yan hatakan yan magkatapon-tapon yan sa inyo talaga talagang eh, good ganoon din sa amin kasi ito nga clearing nga tapos sa pagtinda pa rin so hindi sabi nila sa amin ngayon pa diba, at least at least nakikinig sila sa pag-uusap sa akin hindi nagtataka lang ako doon ah ganito lang yun diba sir bakit kayo nakikinig sa akin baka maganda ako ayun yon. ayun yun, yun. hindi <laughs> ano Kiris. Sa akin kasi dati, di ba, nasa, sa kalsado, nakita niyan paano may pagbardag. Ano ba? Ako? Pag sinabing talaga was out, Hindi. matangay ang payo, matangay ang lamisa. Ito, ako na naman pagsalitahin mo. Ano okay. to? Ah, bagsakan. Ito. Wala silang, alam mo yung mga men in uniform natin. Walang sinisino-sino yan. Talagang hinuhuli ano nila tayo? lahat. Ngayon siguro, naisip nila. Sabi ko sa kanilang ganun. Nung unang napakaswerte niyo kasi sa akin dati yung nasa kalsada ko talagang pag clearing clearing talaga. Clearing din Ang kami. Hindi kita sinisilip. Napakaswerte mo dahil na, na napakausapan niyo sila. So ako talaga walang gano'n Clearing din mabe. Out, out Clearing din kanun kanina mo yung dalawang motor pero ano sabi ko takbo yung isa na iwang pa yung cellphone diba, yun niya. naman at ibang ate bambang kilala tayo na kita sinisilip regarding jan Ang pinu point ko is maswerte kayo ngayon dahil nung ako ay nasa kalsada talagang pagsaraping clearing. Ano ka ba Ar pa ako ay, dito eh. Namisa, nakulong pa. Lahat. Nakulong pero, pa ako okay, sa pagtitinda. Dalawang na, araw at na dalawang na gabi na nakulong yeah. ako dito. Puntis yeah. pa yeah. ako. Kaya sabi ko, kahit na iligal, sige. Iligal sa mata diba? ng Diyos ang magtinda. Kaya sa mata ay, ng tao, pero sa Diyos hindi. Pag sinasabing clearing, may natingira ba sa akin? Ay, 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 may naging clearing. Pakita nyo. Ay, ay, may naging clearing. Di ba kiniklearing nyo rin naman, gabi? Ay, ay, ang pagkaswerte nyo. Wala akong sinisisa naman ng uniform Ah, uh, oh, dati kasi ng kasada pa yan, sila kurang sila mag-clearing. Talagang tiklirik. Ngayon talaga na yeah. Yeah. kasi dati, oo oh, nga kasi dati diba sa kasada oh, ko so far cleaning ngayon pag sinabi talagang cleaning tangay talaga nila lahat payong, lamisa, kung ano-ano pa ang pagkaswerte nyo ngayon kasi pag sinabi cleaning na ngayon pag-uusapan nyo pa sila sa batala ako dati hindi pag cleaning talaga cleaning na naman yung point ko wala naman akong question doon same cleaning lang naman ito pa rin nag-cleaning dati